Ang mambabatas ng Pilipinas ay nagsusulong para sa U S handover ng U S S Philippine Sea upang palakasin ang maritime safeguards. Ang isang kilalang mambabatas na Pilipino ay marubdob na nanawagan sa Estados Unidos na ilipat ang U S S Philippine Sea, C G fifty-eight, isang Ticonderoga-class guided missile cruiser, sa Pilipinas sa pagretiro nito. Ang barko, na puno ng historical resonance at nilagyan ng mga cutting-edge combat system, ay nakikita bilang isang pivotal addition para patibayin ang maritime defenses ng bansa sa gitna ng tumitinding alitan sa West Philippine Sea. Iginiit ni Representative Rufus Rodriguez ng second District ng Cagayan de Oro na ang ganitong kilos ay magiging parehong makabuluhang pagpupugay sa nagtatagal na alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos at isang napakahalagang pagpapalaki sa mga kakayahan ng Philippine Navy. Ang sasakyang ito ay maaaring magsilbing batong panulok sa pagprotekta sa ating teritoryo, mga karapatan sa soberanya, at pagprotekta sa ating mga mangingisda mula sa mga panghihimasok ng mga panlabas na puwersa, sabi ni Rodriguez noong Martes. Ang U S S Philippine Sea, na bininyagan pagkatapos ng isang napakahalagang pakikipag-ugnayan sa hukbong dagat ng ikalawang digmaang pandaigdig malapit sa Pilipinas, ay inaasahang ma-decommission sa fiscal year two thousand twenty-five, gaya ng iniulat ng Naval News. Formal na nagpetisyon si Rodriguez sa mga pangunahing tauhan sa gobyerno ng U S, kabilang ang kalihim ng Estado na si Antony Blinken, kalihim ng depensa na si Lloyd Austin, at ambasador ng U S sa Pilipinas na si Mary Kay Carlson, na nagtataguyod para sa donasyon ng cruiser.
Pagpapatibay ng matibay na pagkakatali. Binigyang diin ni Rodriguez na ang pagkuha ng barkong pandigma ay lalampas lamang sa pagpapahusay ng depensa, na naglalaman ng malalim na pagkakaisa at hindi natitinag na pagkakaisa sa pagitan ng dalawang bansa. "Ang pagkilos na ito ay magsisilbing isang nakakahimok na patunay sa katatagan ng aming pakikipagsosyo," sabi niya. Sa kasaysayan, nakinabang ang Pilipinas mula sa programang Excess Defense Articles, I D A, ng United States, na nagpapadali sa paglilipat ng sobrang mga ari-arian ng militar sa pamamagitan ng mga gawad o pagbebenta. Kabilang sa mga kamakailang benepisyaryo ng programang ito ang B R P Valentin Diaz, P S one hundred seventy-seven, ng Philippine Navy at B R P Ladislao Diwa, P S one hundred seventy-eight, na parehong kinomisyon noong twenty twenty-three kasunod ng kanilang panunungkulan sa U S Coast Guard. Pag-angat ng naval modernization. Nakamit ng Philippine Navy ang kapansin-pansing pag-unlad sa modernisasyon ng fleet nito, kabilang ang pag-commissioning ng dalawang Advanced Guided Missile Frigates, B R P Jose Rizal, F F one hundred fifty, at B R P Antonio Luna, F F one hundred fifty-one, at matagumpay na pagsubok ng missile system sa mabilis nitong pag-atake crafts. Gayunpaman, binigyang diin ni Rodriguez na ang pagsasama ng U S S Philippine Sea ay maghahatid ng walang kapantay na pagpapalakas sa panlabas na arkitektura ng depensa ng bansa. Ang apela na ito ay bumangon laban sa isang backdrop ng tumitinding alitan sa West Philippine Sea, kung saan nagpapatuloy ang ekspansyonistang pag-angkin at mga mapanuksong maniobra ng China sa kabila ng desisyon ng Arbitral Tribunal noong twenty sixteen na nagpawalang bisa sa malawak na mga pahayag ng Beijing sa South China Sea. Isang crucial force multiplier. Nilagyan ng makabagong sistema ng labanan ng Aegis at matatag na kakayahan sa missile, ipinakita ng U S S Philippine Sea ang sarili bilang isang transformative asset para sa Pilipinas. Ang iminungkahing paglipat nito ay kasunod ng pagdecommissioning ng isa pang Ticonderoga-class cruiser, ang U S S Leyte Gulf, C G fifty-five, na may makasaysayang kahalagahan din na nakatali sa karagatan ng Pilipinas.
Habang inuuna ng Pilipinas ang kanyang agenda sa modernisasyong militar, ang pagkuha sa U S S Philippine Sea ay nangangahulugan ng isang napakalaking hakbang sa pag-secure ng kanyang jurisdiksyon sa maritime at paggigiit ng soberanya sa pinag-aaway na tubig.